Nakapagtataka ba kung bakit sa edad natin na yon, kung kailan dapat ay payapa na tayo at nag-enjoy na lang sa bunga ng ating pagod, ay minsan ay bigla na lang tayong nakakaramdam ng pagod na lampas sa pisikal? Isang pagod na galing sa kalooban, isang bigat sa puso't isip. Madalas ba tayong umuwi mula sa isang pagbisita na mas pakiramdam natin ay nabawasan tayo ng enerhiya kaysa nadagdagan? Para bang may humigop ng ating sigla at naiwan tayong nanghihina, malungkot o kaya yung puno ng alalahanin na hindi naman sa atin nagsimula. Ito po ang isang masakit na katotohanan na hindi natin gaanong napapansin. Habang tumatanda tayo, lalong nagiging mahalaga ang ating kapayapaan ng kalooban at kaligayahan. Ito ang ating yaman, ang ating gantimpala sa mahabang panahon ng pagtatrabaho at pagpupursigi. Subalit may mga tao sa ating paligid na, kahit hindi nila sinasadya, ay nagiging dahilan para mawala ang kapayapaan na yan. Ang sikreto para mapanatili ang iyong ngiti, ang iyong kagalakan, at ang iyong panloob na kapayapaan sa iyong mga dinintong taon ay nakasalalay sa kung sino ang pinipili mong kasama at kung kanino ka nagbubukas ng iyong pintuan. Sa video na ito, tatalakayin natin ang limang uri ng tao na sa ating edad ay mas makabubuti kung iwasan nating dalawin o kahit man lang ay limitahan ang ating pakikisalamuha upang protektahan ang ating sariling kapayapaan at kaligayahan. Kaya magtabi po kayo, makinig ng mabuti at huwag na huwag ninyong palalagpasin ang huling bahagi dahil meron tayong isisiwalat na siguradong ikagugulat ninyo at makakatulong ng malaki sa inyong buhay. Tara na talakayin ang unang uri ng tao na kailangan natin pag-isipan ng mabuti bago tayo bumisita o maglaan ng masyadong maraming oras. Ito ang mga taong tinatawag nating ang palaging nagrereklamo o yung tipo na kahit anong mangyari, meron silang makikitang mali. Naranasan na ba niyong dumalaw sa isang kamag-anak o kaibigan na sa halip na kumustahin kayo ng maayos at magbahagi ng magagandang balita, ay sisimulan agad ang usapan sa pagrereklamo tungkol sa panahon, sa gobyerno, sa kapitbahay, sa kanilang mga karamdaman o sa kahit anong pwedeng pagreklamuhan? Minsan, nakakaramdam tayo ng pagkaawa sa kanila at gusto nating tumulong, kaya nakikinig tayo ng mabuti, nagbibigay ng payo o sinusubukang magpagaan ng kanilang loob. Pero ang totoo, ang ganitong uri ng pakikipag-ugnayan ay nagdudulot lang ng pagod sa ating sarili. Para silang isang itim na ulap na dumarating at binabalutan ang inyong araw ng kadiliman. Sa bawat reklamo, para silang humuhugot ng enerhiya mula sa inyo. At sa pag-alis ninyo sa kanilang bahay, pakiramdam ninyo ay mas pagod kayo kaysa bago kayo dumating. Naalala ko ang kwento ng isang kaibigan kong si Aling Nena, isang sixty-five anyos na biyuda na napakakulit sa buhay.
Tuwing linggo, dinadalaw niya ang kanyang matalik na kaibigan na si Aling Rosa. Ngunit halos palaging pagkatapos ng kanilang usapan, si Aling Nena ay umuuwi ng may mabigat na dibdib. Kwento niya, si Aling Rosa ay palaging nagrereklamo tungkol sa kanyang mga anak na hindi siya dinadalaw, sa kanyang pensyon na kulang, sa kanyang mga sakit at sa kung gaano kalungkot ang buhay. Kahit na sinusubukan ni Aling Nena na magbigay ng payo o magpagaan ng loob, parang walang katapusan ang reklamo ni Aling Rosa. Hindi nagtagal, napansin ni Aling Nena na tuwing linggo bago pa man siya bumisita, nakakaramdam na siya ng kaba at pagod. Napagtanto niya na ang pakikisalamuha kay Aling Rosa ay nagiging pasanin na sa kanya, imbes na maging aliw. Ang pagiging positibo at masigla ni Aling Nena ay unti-unti nahugot ng negativity ni Aling Rosa. Hindi naman ito nangangahulugang kailangan nating iwasan ng tuluyan ang mga taong may problema, pero mahalaga na malaman natin kung kailan at paano tayo magtatakda ng hangganan. Kung ang bawat pagbisita ay nauwi sa walang katapusang reklamo na walang solusyon at nauwi lang sa pagdudulot ng kalungkutan sa atin, kailangan nating suriin kung ito ba ay nakakabuti sa ating kapayapaan. Maaari nating limitahan ang oras ng pagbisita o kapag nagsimula silang magreklamo, subukang palitan ng paksa sa mas positibong bagay. Kung hindi nila kayang sumakay sa positibong usapan, marahil ay oras na para magpaalam at bumalik sa sarili nating espasyo ng kapayapaan. Ngayon, dumako naman tayo sa ikalawang uri ng tao na madalas nating nakasalamuha sa ating mga komunidad at pamilya, at sila ang tinatawag nating ang sismosa o sismoso, o mas kilala bilang energy vampire. Alam nating lahat na sa kulturang Pilipino, ang pagsisismisan ay bahagi na ng ating buhay, ngunit merong uri ng sismis na nakakabuti at meron namang nakakasira. Ang tinutukoy ko rito ay yung mga taong ang buong usapan ay nakasentro sa buhay ng ibang tao. Madalas ay hindi maganda, puno na panghuhusga at madalas ay pawang haka-haka lang. Sa umpisa, maaari mukhang nakakaaliw ang makarinig ng mga kwento-kwento, lalo na kung galing sa ibang bayan o sa ibang pamilya. Pero pansinin ninyo, habang tumatagal ang usapan sa sismis, pakiramdam ninyo ay parang lumalabas ang inyong kaluluwa. Ang pakikinig sa walang katapusang sismis ay hindi lang nag-aaksaya ng inyong oras, kundi nagdudulot din ito ng hindi magandang epekto sa inyong pag-iisip. Nagsisimula kayong manghusga ng ibang tao, nagiging mapag-alinlangan at unti-unting nagiging bahagi kayo ng isang cycle ng negatibong enerhiya. Kapag nakikipag-usap ka sa isang chismosa o chismoso, para kang sumasali sa isang madilim na silid kung saan ang mga ilaw ay pinapatay at tanging mga anino lang ang nakikita. Nasisira ang tiwala ninyo sa kapwa at sa loob-loob ninyo, nagtataka kayo kung pinagsitsismisan din ba kayo kapag wala kayo.
Nariyan si Mang Tonyo, isang rekreadong guro na mahilig magpahinga sa labas ng kanyang bahay at makipagkwentuhan sa mga kapitbahay. Sa umpisa, masaya ang usapan, ngunit unti-unti, napapansin niya na ang usapan ay lumilipat sa mga personal na buhay ng iba, sa kanilang mga problema, sa kanilang mga pagkakamali. Kahit na ayaw sana ni Mang Tonyo na sumama sa ganitong uri ng usapan, nahihirapan siyang lumayo dahil pakiramdam niya ay bastos siya kung basta na lang siyang aalis. Ngunit sa tuwing sumasali siya kahit pilit sa mga ganitong usapan, nakakaramdam siya ng pagkakasala at ng bigat sa kanyang puso. Ang kanyang kagalakan sa pagpapahinga ay nawawala at napapalitan ng alalahanin sa buhay ng ibang tao na hindi naman niya dapat na pinapasan. Upang maprotektahan ang inyong kapayapaan, kailangan nating matutong magtakda ng hangganan sa mga ganitong uri ng usapan. Kapag nararamdaman ninyong lumilipat na ang usapan sa tsismis, maaari ninyong marahan na palitan ang paksa o kung hindi talaga maiwasan, limitahan ang inyong pakikisalamuha. Hindi ninyo kailangan na makialam o magbigay ng opinyon sa mga bagay na hindi naman direktang nakakaapekto sa inyo. Tandaan, ang inyong isip at puso ay isang sagradong lugar at kayo ang may karapatang pumili kung anong uri ng impormasyon ang papayagan ninyong pumasok dito. Ang pagpili na lumayo sa mga chismis at negatibong usapan ay isang malaking hakbang tungo sa pagkakaroon ng mas malalim na kapayapaan at kaligayahan sa inyong mga ginintuang taon.
Hindi ito pagiging antisocial, kundi pagiging matalino
sa pagprotekta ng inyong sariling kagalingan. Ipagpatuloy natin ang ating paglalakbay sa pagtukoy ng mga uri ng tao na maaaring makaapekto sa ating kapayapaan. Ang ikatlong uri na kailangan natin pagtuunan ng pansin ay ang ginagamit ka lang o yung mga taong lumalapit lamang sa atin kapag may kailangan sila, ngunit nawawala kapag sila naman ang dapat na magbigay o magbalik. Naranasan na ba ninyong may lumapit sa inyo marahil isang kamag-anak o dating kaibigan na bigla na lang nagparamdam matapos ang mahabang panahon ng katahimikan? Sa umpisa, maaring matuwa kayo sa kanilang muling pagpapakita, iniisip na namimiss lang nila kayo. Ngunit di kalaunan, mapapansin ninyo na ang kanilang pagbisita o pagtawag ay laging may kasamang kahilingan, pera, tulong sa isang proyekto, lugar na matutuluyan, o kahit simpleng pabor na kailangan ninyong paglaan ng oras at pagsisikap. Mas masakit, pagkatapos nilang makuha ang kanilang kailangan, nawawala na naman sila at hindi man lang magpakita ng pasasalamat o magtanong kung paano naman kayo. Para tayong isang balon na pinaghugutan ng tubig, ngunit kapag tuyo na, ay iwan na lamang.
Sa ating edad, mahalaga ang bawat oras at bawat sentimo na ating pinaghirapan. Ang paglalaan nito sa mga taong hindi marunong magpahalaga o mas masahol pa ay sinasamantala ang ating kabutihan ay isang malaking pagkawala ng enerhiya at mapagkukunan. Si Lola Marta, isang seventy anyos na retirado, ay kilala sa pagiging matulungin. Marami siyang kamag-anak na malayo ang tirahan at tuwing may kailangan sila sa Maynila, tulad ng pagkuha ng papeles, pag-aasikaso sa ospital, o simpleng pagdalaw sa mga kaibigan, si Lola Marta ang una nilang ilalapitan para tuluyan. Kahit na masikip ang kanyang bahay at maliit lang ang kanyang pensyon, hindi siya nakakatanggi dahil sa pakiramdam niya, responsibilidad niya ang tulungan ang kanyang pamilya. Ngunit sa paglipas ng panahon, napansin ni Lola Marta na ang mga kamag-anak na ito ay lumalapit lamang sa kanya kapag may kailangan sila. Ni minsan ay hindi sila bumibisita para lang kumustahin siya, magdala ng kahit maliit na pasalubong o mag-alok ng tulong sa kanyang mga gawaing bahay. Ang kanyang kabutihan ay sinasamantala at pakiramdam niya ay parang isang hotel at serbisyong libre ang kanyang tahanan. Dahil dito, si Lola Marta ay madalas na nakakaramdam ng pagka-drain, pagkabigo, at minsan ay pagka-guilty dahil sa kanyang nararamdaman. Ang pinakamahalagang aral dito ay ang matutong magsabi ng hindi nang hindi nakakaramdam ng pagkakasala. Hindi selfish ang pagprotekta sa inyong sariling kapakanan, oras at pinansyal na kalagayan. Maari tayong tumulong, ngunit dapat ay mayroong limitasyon. Hindi tayo ang solusyon sa lahat ng problema ng ibang tao. Ang pagtakda ng mga hangganan ay nagbibigay daan sa atin na magkaroon ng mas matibay at mas tunay na relasyon sa mga taong talagang nagmamahal at nagpapahalaga sa atin at hindi lang sa ating kayang ibigay. Ngayon naman, pag-usapan natin ang ikaapat na uri ng tao na maaring magpabigat sa ating puso at isipan, ang palaging nambabatikos o nanghuhusga. Sa edad natin, dapat ay nakamit na natin ang isang antas ng kapayapaan sa ating sarili, ang pagtanggap sa kung sino tayo at kung anong ating pinagdaanan. Ngunit merong mga tao, kahit kaibigan o kamag-anak pa, na parang laging may hawak na magnifying glass at hinahanap ang bawat kapintasan, bawat mali sa ating buhay, sa ating itsura, sa ating mga desisyon o sa ating mga anak. Narinig na ba ninyo ang mga ganitong komento? Bakit ganyan ka na tumaba? O hindi mo na ba kayang ayusin ang buhok mo? O ang anak mo, parang hindi na bumibisita? Kahit gaano mo pa subukang gawin ang tama, palagi silang may masusumpungang punahin. Ang patuloy na kritisismo at panghuhusga ay parang maliliit na tulo ng lason na unti-unting sumisira sa iyong kumpiyansa, sa sarili at sa iyong kapayapaan. Nagdudulot ito ng pagdududa, ng pagkabalisa at ng pakiramdam na hindi ka sapat. Para kang naglalakad sa isang minahan kung saan sa bawat hakbang mayroon kang inaasahang sumabog.
Ang mga taong ganito ay madalas na may sariling insecurities na pinoprotektahan at ang pagbatikos sa iba ay paraan nila para gumaan ang kanilang sariling pakiramdam. Hindi ibig sabihin na kasalanan mo kung sila ay ganyan. Ngunit responsibilidad mo ang protektahan ang sarili mo mula sa kanilang negatibong impluensya. Naalala ko ang istorya ni Lolo Jose, isang mahilig magpinta sa kanyang libreng oras. Ibinabahagi niya ang kanyang mga gawa sa kanyang mga kaibigan. Ngunit may isang kaibigan siyang si Mang Tico na kahit kailan ay hindi nagbigay ng kahit maliit na papuri. Sa halip, palagi nitong sasabihin, "Mas maganda sana kung ganoon ang kulay," o "Kulang pa yan sa detalye," o "Mas magaling pa yata ang apo ko dyan." Unti-unting nawalan ng gana si Lolo Jose na magpinta. Nawala ang kanyang passion dahil sa patuloy na kritisismo. Hindi niya namalayan na ang taong nagmamahal sa sining ay unti-unting pinapatay ang kanyang hilig dahil sa mga salita ng isang taong hindi marunong magpahalaga. Mahalaga na maunawaan natin na ang opinyon ng isang tao ay hindi nagbibigay kahulugan sa ating halaga. May karapatan tayong maging masaya sa ating mga ginagawa at magdesisyon para sa ating sarili, na hindi kinakailangan ang pagtanggap o pagsang-ayon ng lahat. Kung ang bawat pagbisita o pakikisalamuha ay nauuwi sa pagdudulot ng panliliit sa atin, oras na para lumikha ng distansya. Limitahan ang mga pag-uusap na maaari magdulot ng kritisismo at huwag mag-atubiling magpalit ng paksa kapag nararamdaman mong ang direksyon ng usapan ay papunta na sa panghuhusga. Ang pagprotekta sa iyong sariling respeto sa sarili ay hindi lamang mahalaga, ito ay isang pangangailangan para sa iyong kapayapaan. Sa huling bahagi ng ating pag-uusap ngayon, tuklasin natin ang ikalimang uri ng tao na kailangan nating iwasan o limitahan ang pakikisalamuha upang maprotektahan ang ating kapayapaan at kaligayahan. Ang emosyonal na drainer o yung mga taong laging may drama sa buhay, na laging nakasentro ang mundo sa kanilang problema at umaasa na ikaw ang magiging tagapagligtas nila sa bawat krisis. Para silang isang itim na butas na sumisipsip ng lahat ng positibong enerhiya sa paligid nila. Sa tuwing nakikipag-usap ka sa kanila, ang paksa ay laging tungkol sa kanilang mga paghihirap, sa kanilang mga sakit, sa kanilang mga away sa pamilya, sa kanilang mga desisyon na palaging nauuwi sa gulo at sa kung gaano sila kawawa.
Hindi naman masama ang makinig at magbigay ng suporta sa mga taong nangangailangan. Ngunit ang pinagkaiba ng isang emosyonal na drainer ay hindi sila naghahanap ng solusyon. Sila ay naghahanap lamang ng tagapakinig na magpapatibay sa kanilang nararamdaman, isang taong mapaparamdam sa kanila ng pagkaawa. Kapag nagbigay ka ng payo, babaliwalain nila. Kung mag-aalok ka ng tulong, palagi silang may dahilan kung bakit hindi ito magagawa. Ang kanilang mga problema ay parang isang patuloy na serye na walang katapusan. At sa tuwing matatapos ang inyong pag-uusap, pakiramdam mo ay ikaw ang nagpasan ng lahat ng kanilang pasanin at naiwan kang pagod at walang gana. Si Canelli, isang sixty-eight anyos na dating mananahi, ay may isang matalik na kaibigan na si Aling Sol na kilala sa kanyang serye ng problema. Tuwing tatawag o bibisita si Aling Sol, siguradong may bago siyang kwento ng kalungkutan, problema sa anak, may sakit na apo o simpleng pagrereklamo sa kanyang asawa. Kahit anong gawin ni Canelli para magbigay ng payo o solusyon, palaging may pero si Aling Sol. Ang mga usapan nila ay umaabot ng ilang oras at sa pagtatapos nito, si Canelli ay pakiramdam na mas kailangan niya ng pahinga kaysa kay Aling Sol. Nakaramdam siya ng pagka-drain at minsan ay naiinis na rin dahil pakiramdam niya ay ginagawa lang siyang basurahan ng mga problema ni Aling Sol. Ang pagkakaroon ng ganitong uri ng relasyon ay nakakapinsala sa ating mental at emosyonal na kalusugan. Sa ating edad, ang ating enerhiya ay limitado at dapat nating gamitin ito sa mga bagay at sa mga taong nagbibigay sa atin ng kagalakan at kapayapaan. Ang pagsuporta sa isang tao ay dapat na may kasamang pag-unlad, hindi lang paulit-ulit na problema. Kung ang isang tao ay laging nagdudulot ng emosyonal na pasanin sa iyo at hindi naman nakikinig sa payo o nagsusumikap na ayusin ang kanilang sitwasyon, kailangan mong matutong magtakda ng matinding hangganan. Maaari mong ipaliwanag na hindi mo kayang pasanin ang lahat ng kanilang problema at hikayatin silang humanap ng propesyonal na tulong kung kinakailangan. Hindi ka masamang tao kung pipiliin mong protektahan ang iyong sarili mula sa emosyonal na kapahamakan. Ayan na po, mga mahal kong kaibigan. Ang limang uri ng tao na sa ating edad ay mahalaga na matutunan nating iwasan o limitahan ang pakikisalamuha upang protektahan ang ating pinakamahalagang yaman, ang ating kapayapaan at kaligayahan.
Naunawaan natin ang kahalagahan ng pag-iwas sa mga taong palagi nagreklamo na humuhugot ng ating enerhiya, sa mga tsismosa at tsismoso na nagdadala ng negatibong aura, sa mga gumagamit lamang sa atin at walang pagpapahalaga, sa mga palaging nambabatikos na sumisira sa ating kumpiyansa, at sa mga emosyonal na drainer na nagpapabigat sa ating puso. Hindi ito nangangahulugan na kailangan nating putulin ang lahat ng ugnayan sa kanila. Bagkus, ito ay isang paalala na maging matalino sa pagpili ng ating mga kasama at sa pagtatakda ng mga hangganan. Tandaan po ninyo, ang kapayapaan ng kalooban na hindi kusa nating nakukuha. Ito ay pinaghirapan at pinoprotektahan. Ang maliliit na pagbabago sa ating mga relasyon ay maaaring magdulot ng malaking kaibahan sa ating kalusugan, sa ating kasiyahan at sa pangkalahatan nating pamumuhay. Ang inyong mga ginintuang taon ay dapat punong-puno ng kagalakan, pagpapahinga at pagpapahalaga sa sarili. Hindi ito panahon para magpasan ng problema ng ibang tao o maging biktima ng negatibong enerhiya. May karapatan po kayong mamuhay ng payapa at masaya. Mahalagang mahalaga po na ibahagi ninyo ang inyong mga karanasan. May mga ganito rin ba kayong nakasalamuha? Paano ninyo ito hinaharap? Ano mga uri pa ng tao ang iniiwasan ninyo para sa inyong kapayapaan? Ibahagi po ninyo ang inyong mga saloobin sa comment section sa ibaba. Bawat kwento ay may aral na hatid. Kung nagustuhan po ninyo ang video na ito at naniniwala kayong nakatulong ito sa inyo, paki-like po at mag-subscribe sa ating channel para sa mas marami pang kapakipakinabang na payo at gabay para sa ating mga ginintuang taon. Sa huli, huwag na huwag ninyong kalilimutan, kayong may hawak ng susi sa inyong kaligayahan. Piliin ninyong mamuhay ng buo, masaya at may kapayapaan sa bawat yugto ng inyong buhay. Ingatan po ninyo ang inyong sarili at patuloy tayong lumago ng may galak at pagmamahal hanggang sa muli.